Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. At ngayon ay panibagong araw, kaya isa na namang panibagong video ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay isang ritual na naman ang ating ituturo sa inyo upang ang inyong mga mahal ay lalo kayong pakamamahalin, or ang inyong mga mahal malayo man ito o malapit man sa inyo ay lalo kayong mamahalin. Yun bang hindi na sila, kasi karamihan po ngayon ang problema po talaga is third party. Kaya po ito po ang ating gagawin is mag-focus na lamang po sila sa inyo. So pwedeng pwede po ito babae to babae, lalaki to lalaki, babae to lalaki ay pwedeng pwede po, basta po ang kailangan po lamang natin dito, lagi po nating sinasabi ay ang inyong buong tiwala. Kasi guys, kung kayo ay may alinlangan at may duda, wag na po kayong magsayang ng panahon at oras dahil ang kailangan po dito ay ang ating buong tiwala, dedikasyon at syempre ang pagfo-focus sa ating ginagawa. Okay. So napakasimple po lamang ang ating kailangan dito. Kailangan lang po natin ng red na ballpen. Kung walang red na ballpen ay maaari naman tayong gumamit ng black or blue. Ngunit kung mayroon po tayong red ay mas mainam itong gamitin. Okay po? Ngunit kung wala talagang red, maaari tayong gumamit ng pentel pen or sign pen. Maaari kahit ano, basta kung maaari po ay red. Ngunit kung wala pong red, mayroon, mayroon namang pwede namang ballpen na blue or kaya ay black. Pero mas mainam po na gumamit tayo ng red ballpen. Okay. So, ngayon po kapag handa ng ating sarili, humanap kayo ng tahimik na lugar kung saan walang sinumang maaaring makaistorbo sa inyo. Maganda po itong gawin kapag araw ng Martes or Biyernes or kaya naman po ay full moon. Napakainam po nito ang paggawa ng full moon. Sa May five po ay full moon, kaya napakainam na magawa ninyo ito ngayong May five. Okay, kapag handa na po ang sarili, ibig sabihin nakahanda ka na, wala ka ng ibang iniisip na anuman kundi ang inyo pong gagawin, ay maaari na tayong magsimula. Ngayon po kapag hawak na ninyo ang inyong ballpen at hawak na ninyo ang inyong ballpen, ihanda po ang ating daliri. So anumang daliri ng part ng inyong daliri na, na kung ikaw ay kaliwete or kung ikaw naman ay kanan, maaari pong alinman doon sa inyong gagamitin. So napakadali po lamang ng ating gagawin. Ang gagawin po lamang natin dito ay magsulat ka po ng triangle. Magsulat po tayo ng triangle. Ayan, iguhit mo ang triangle. Pagkatapos ay i-drawing mo ang matang ito. Sa gitna, i-drawing mo ang mata. Ayan, ang kanyang mata. I-drawing natin. Dito sa taas ay ang kanyang pangalan at dito sa ibaba ay ang kanya namang apelyido. So ayan, triangle, triangle, mata, pangalan at kanyang apelyido. Okay? Pakaiisipin mo na ang dinowing nating matang ito ay ang kanyang mga mata. Ang kanyang maamong mata, ang kanyang mapagmahal na mga mata ang ating isinulat sa ating mga palad. Isulat ang pangalan dito sa itaas at dito naman sa ibaba ay ang kanyang apelyido. Pagkatapos mo po ito maisulat or maiguhit at mailagay na natin ang kanyang pangalan, pakatitigan mo ito.
Isipin mo na tinitigan mo ay ang kanyang mga mata mismo. Pakaisipin mo ang target. Pakaisipin mo ang target na ginawan mo nito. Pakaisipin mo siya ng buong puso. Yung may habang iniisip mo sa isipin mo ang inyong pagmamahalan kung paano mas nagiging matamis ang inyong pag-iibigan. Mas maano, mas lumalim ang pagmamahalan ninyong dalawa, mas paanong lumalim ang commitment ninyong pareho sa isa't isa. Pagkatapos po nito, ayan na, ay ipagtaob mo ang iyong mga palad. Habang pinagtataob ang iyong mga palad, ay ikuskos mo ito ng ikuskos, ipikit mo ang iyong mata. Ipikit mo ang iyong mata habang pinagkukuskus mo ang iyong palad. Habang nag-iinit ang iyong palad, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. Pagkabigkas mo ng pangalan, ay usalin mo ang iyong kahilingan. So halimbawa, siya si Leon Tigre. Leon Tigre. Leon Tigre, ako ay iyong pakamamahalin. Ang ating pagmamahalan ay magiging panghabang buhay at walang sinumang maaaring makakahadlang. Uulitin mo pong bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Uulitin mong bigkasin ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan hanggang sa mag-init ng husto ang iyong mga palad. Kailangan guys, sa bawat paghiling, sa bawat pagbigkas ng kanyang pangalan ay malinaw ang iyong pagkabigkas. Buong puso, may pagmamahal. Hindi po yung one-sided na kahilingan lamang ang ating kailangan. Gagawin natin ito dahil gusto nating mapaganda, mapabuti ang relationship, hindi po para abusuhin ang ating mga karelasyon. Okay po? Dapat nandun yung ang pagnanais mo ay maging masaya ang inyong pagsasama, maging panghabang buhay ang inyong pagsasama, nandun yung respeto, nandun yung pagmamahal, hindi po lamang para po mapasunod mo siya, mapaikot mo siya sa iyong mga kamay. Okay? So habang ginagawa yan, lagi mong bigkasin ang kanyang pangalan at kahilingan, pangalan, kahilingan, pangalan, kahilingan, hanggang sa mag-init ang iyong mga palad. Kung ilang bilang, wala pong mas marami ay mas mainam. Pero dapat po odd numbers, wag pong even. So halimbawa, siyam or siyam or pito. Pwede po yung siyam or pito, eleven, ay pwedeng pwede po yun. So pagkatapos po ninyo itong gawin, pwede na kayong kalimutan mo ang iyong ginawa, huwag mong isipin na ginawa mo yung ritual na yan dahil magugulat ka na lamang po sa resulta. Huwag mong pangunahan ang universe na pa na kaagad ibigay sa iyo ang kanyang ang iyong kahilingan dahil mas lalo tayong bibiruin. Mas lalo tayong bibiruin in the universe dahil mas pinapangunahan natin sila. Kalimutan mo at magugulat ka na lang sa resulta. So sa mga nagtatanong po, ma'am, ipaano po nabura po yun? Wala pong problema, kahit pa po mabura yan, maghugas ka ng kamay after.
Kasi po nagawa na natin ang ritual. Basta't ang mahalaga po ay buong puso mo itong ginawa. Hindi ka nagkakamali-mali ng pagkabigkas. Dapat po malinaw. Malinaw po ang bawat salita at katagang ating binibitiwan habang ginagawa natin ang ritual na ito. So muli, maaari natin itong gawin ng Martes or kaya naman ay Biyernes, ngunit ang pinakamainam, ang pinakamainam na araw ng paggawa nito ay araw po ng full moon, at ang full moon po ay ngayon pong May five. Ayan po, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.